Mang Inasal.
Alright.
Ayan.
Yan. Meow.
Tsaka toyo mansi with sili, mga boss. Ang tagal ng light, mga boss. Bago kami mag-iwa-iwalay.
Hmm, ha, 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 ha.
Oh, kampay, kampay.
Oh. Kapay, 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 kapay. Bye! Ay, tirahin natin, baka tirahin pa ng iba. Tagay!
Gandang araw po, mga boss. San Gabriel Project. Dito naman po tayo. Ayan, makulimlim ng panahon. Pero tuloy pa rin ang trabaho ng mga tropa natin. Kahapon umulan. Kaya ngayon, pwede na naman tayo. Ayan, giba na yung ki- dirty kitchen ni Nanay Mosa. Ginigiba na ni Buddy. Tapos tatambakan po natin yan. Asintahin natin yan dito. Bartolome.
Ay, good morning. Maninira ako, boss.
<laughs> Ayan. Siragawa muna rin tayo. Tulad ng dati. Tapos yung gutter natin, ayan, nakalagay na. Ano na lang po, yero na lang po yung iniintay natin, mga boss.
Kaday, dalong kaya kami.
Sabi nung other na pinag-orderan natin ngayon daw, uh, darating yung yero.
Ay, Pam.
Kaya nakaprepare na po tayo dito para pagdating ng yero, sabay akyat. Ito, aasinta tayo dito, mga boss. Pagka, pagkatanggal yan, asinta. Ano muna, little beam muna para sa asinta. Tapos tambak. Halos pantay-pantay po yan. Ito, open na daw to. Open na to. Yun na lang pinaka main door doon. Yun ang yung ang pinaka nakasara at saka yung ano dito, yung bintana. Ano, tatanggalin na to ni Bart. Lakas ng ulan kahapon.
Ano ba rito? At check ito.
Ito, plastering pa rin tayo. Naka-flooring na to.
Ano ko ha?
Dito sa master bedroom, ito. Wala na yung bintana. Tatanggalin din yan. Aangat yung ano, yung bintana. Aircon. Tapos ito, niliit natin yung bintana kasi dito yung kama ni Nanay Mosa. Merong outlet doon para kung gusto niya manood ng T V. Pwede lagyan ng T V yon. Dito yung closet niya. Yan, pinaplaster na to. Para pag na, nalagay na yung yero, pwede na pumasok yung installer natin sa ceiling. Metal paling ceiling po yung lalagay natin dyan, hindi nakahoy. Yung fiber cement, cement board. Ito, giba na rin to. Ano? Saka dito, nakaplastering na po yan. Yero na lang po hinihintay natin para makapag-kisame sila. Kape tayo mga boss. Titimpla lang tayo ng kape ni Dina, yung kasama ni Nanay Mosa. Shout out, Dina. Ayan.
Gilid, buddy.
Yung mga tropa natin, tapos na magkape mga boss. Ay, sarap ng kape. Nandito ka sa
Ngayon ako nakita bakal Willie sa.
sa maraming tubig. Dito sa San Gabriel, mga bebe. Project. Ayan ah. Tanggal na. Yung lababo.
Tanan me, pare. Kada tanan me. Puta masira yung gayo.
Wala yan, tubo ha.
Pakapakatiyagin ngayon.
Ah, what? Down tubig, madalo yan, boss. Mama.
Puta maputik yung gayo, yung P B.
Yung ano ah, yung P V C natin ah, buddy.
Baka masilab mo. Ah, di yan masila ko di. Waterproof yan.
Waterproof yan.
Waterproof yan, mas may laman tubig.
Ayan, tanggal na mga boss. Yung upuan natin. Tapos nakapaglagay na si buddy ng ano, ng mga poste. At saka yung vertical na dowel. Dito, plastering na na ni Pax. Yan, halo na siya para makapag-asita na tayo.
Ta! Otong.
Oy, merienda natin. Ah, Bart. Pansit oh, Bart.
Wow! It's a miracle!
At saka cake. Wow, buddy.
Ayaw na yung kanya eh.
Ano masasabi mo sa merienda natin?
Uy!
Mga pada, magpansit muna tayo.
Pansit mga kaibigan!
<laughs> Ayan. Ayan, dito, tawag tayo kay ano, yung mga kay Pax. Tara, merienda taba. Plastering.
Dito. Plastering tapos pagka next next week, next day. Ano po yan? Gigibay na yan. Tapos mag-asinta tayo. Tara, merienda. Merienda, mga boss. Ayan mga boss, pansit. Galing kay Nanay Mosa. Ah, Bart.
Thank you, Nanay Mosa. The best ka talaga.
Pansit. Birthday mo, buddy? Birthday mo?
Hindi oh, ano, kaya naka-orange eh.
<laughs> Ay, sarap.
Eh,
Sarap ng pansit.
sayang to para hindi naman ano. Dito na lang ako.
Mm.
Tayo, oh.
Tangki niya sa kwan ah.
Tapos,
Saka may cake pa tayo.
kini na ako, boss, oh.
Ah.
Ah, wala, oh. Hmm.
Mm. Kain kain, kota, kaya. Ay, mga C O mga boss, mga outlet. Nakabang na. Tapos yung sa A C, sa aircon, kailangan naka abang na yung mga flexible para sa wiring. Outlet tsaka mga switch bago tayo mag-plastering. Para walang ganong abala. Makulimlim pa rin. Ayan. Yung framing natin, okay na yan. Yero lang po yung hinihintay natin. Kompleto na yung mga materials natin sa insulation tsaka mga texture. Yero na lang po yung kulang. Abart.
Oh, kain na!
Maganda na naman.
Mangan, mangan!
Mga danupan, mga danupan.
Ito, nakapag-asinta na kami ng isang patong ng, ng aloe blocks dito. Hanggang tatlo siguro, hanggang mamaya. Sabado ngayon, payday. Dahil pang kalat dito. Tara, punta na. Bali tatlong poste yan. Yung dati pong poste yan, binuhay lang namin, tatlo. Hanggang doon, maasinta yan. Hanggang doon sa likod.
Tulugan dyan oh.
Paikot po yan. Tapos tambak, flooring. Tara, mga tara. Ay, meron natin, oh. Iniaw na manok. Ayan, oh. Maraming maraming salamat, Nanay Mosa. Tsaka meron pa tayong ano.
Embutido oh.
Yung dito, favorite mo na, buddy. Ayun pa sausawan. Ah, kain, kain. Tsaka mainit na kanin.
Kaya mandaon rice.
<laughs>
Boy Sili, <laughs> si Brando.
Magaslam ka, boss?
Oo.
Oo, oh, toy. Thank you.
Yan, toyo. Yan. Kanin na mainit. At saka iniyaw na manok. Na Bart.
Oo, oh, boss, oh.
Makakain na naman si Bart niya, no?
Welcome, boss. Wala akong gana, boss.
Walang ganang tumigil.
Oh.
Ah, tiga sa isa pa tayo.
Oh, manginasal oh.
Ma, isa pa tayo ng minasal.
Manginasal.
Alright.
Ayan.
Yan, sa'yo yan.
Meow.
Tsaka toyo mansi with sili, mga boss.
Boss, Kai.
O, kain po tayo.
Yung ba tayo do? Yung ba tayo do?
<laughs> Matay do.
What can I do? Alright.
Oh.
Tumatagos-gos.
Tumatagos-gos. Doon ka.
May gulong eh, no?
Masarap naman eh.
Pangalawa na yan. Pangalawang patong na. Bago lumubog, kailangan maasinta to. Tsaka mapormahan to. Ano, ano tagulan na, ano, buddy? Kailangan nang matapos yan. Baka di na, di na natin magawa.
Bago bago lumutang kailangan.
<laughs> Bago daw lumutang. Siguro mga tatlo. Tatlong layer. Ang asintayin natin. Tapos popormahin na natin yan next day.
Lagyan na bakal ha?
Oo. Sa likod mga boss, waterproofing na yung ginagawa natin doon. Dito sa likod. Para pagdating ng yero, naka-waterproofing na yan. Sabay na yung ano, yung flashing.
Ayan o. Poison. Flexiban, gamit natin dito sa waterproofing. Isang pahid pa lang ng ano yan, ng Flexiban. Dalawang pahid dyan, tapos primer, flat latex, tsaka yung semi-gloss ng Boysen. Yung pinaka-final natin dito sa likod. Firewall. Gandun po. Ayan. Wala pa yung yero natin. Sabi nila, di-deliver ngayon. Wala pa. Kaya naglagay muna tayo ng ano, ng temporary yero para dun nag, sa nagpa-plastering natin. Hindi masira yung palatada. Yung gutter, okay na yon. Tapos na. Bali, dalawang apply na po yan mga boss. Tapos yun naman sa ilalim. Tsaka yun dito. Ah, uh, ihinto muna po natin ang pag waterproofing kasi umuulan po, uh, umaambon. Baka masira lang yung ating ano, waterproofing na flexiban. Yan o. Tapos yan, pintura na. Tapos lipat natin yung scaffolding dito. Ayan, yung swimming pool. Ayan, daming isda oh. Mga tilapia. Dati yan yung first floor ng bahay dito. Ayan. Tapos tinaas. Tinaas na. Wala, hindi na magagamit yung ano, yung first floor. Ayan oh, yung tubig. Ang laki. Tapos mga boss, baka talaga tagulan, umabot daw hanggang dito. Hanggang dito yung tubig. Tapos paikot yan mga boss, flexiban natin, waterproofing. Yung plastering dito.
Ito na na boss, ha?
Na buddy, merienda na naman.
Arroz caldo.
<laughs> Arroz caldo. Ayan ah. Arroz caldo sabi ni buddy. Tapos meron pa tayong patis tsaka kalamansi. Ah, Bart, merienda na ka?
Tana ako na, boss, eh, na ako makapagkain.
<laughs> Ayan ah. Merienda natin.
Okay, sir. Nakatukpon na yan.
Kalamansi.
Lagyan natin ng ano.
Ano yun? Buksan mo na yung Emperador. Tirahin na natin.
Oh. Sarap oh. May atay.
Kita mo atubos mo aktitin. Kaya masala-salamat kaya kayo.
Ito yung top sa hollow blocks, boss.
Mm.
Finish sa finish sa flooring.
Ayan. Bali nakaapat kaming ano.
Dalawa, dalawa yata hati eh.
Apat na patong ng sem, ano, C H B. Tapos niyan, uh, buhos muna yung ano, poste. Tatambak tayo ng buhangin para meron tayong reserbang buhangin. Dito natin lalagay yung ano. Order tayo ng isang dump truck na buhangin kay Boss Maning.
Ako, bulasanan niya pa yan, boss.
Yan, tapos. Ito yung pinaka ano niya. Pinaka flooring niya yan. Ayan mga boss.
Dinapalisan mo ni Ken Lumi.
Dito, yan dito.
Pwesto ng donya.
Arroz caldo ni Nanay Mosa.
Bota mo tayo bukas.
Mm.
O tabalo kay kayo.
Ay.
Huwag mo itapon yung buto, Pax ha. Bili ka na eh.
Emperador Lights mga boss. Bago kami mag-iwa-iwalay.
Hmm, ha, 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 ha.
Oh, kampay, kampay.
Oh. Kapay, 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 kapay.
Kampay!
Ano pa?
<laughs>
Tirahin natin, baka tirahin pa ng iba.
Ayan, bago tayo mag-iwa-iwalay.
Tagay!
Shot muna tayo ng Emperador Lights mga boss. Sabado po ngayon. Payday. Bago umuwi.
Yung piraning.
Ayan ha.
Ay, naman. Ah! Sarap!
Ah, uh, magibang magibang ano na muna tayo, wala, wala muna yung Gin Bilog.
Wala na muna, oh.
<laughs> Emperador Lights muna.
May tuba dito, masarap-sarap tuba.
Ayan ha.
Ah, parang ganitong alikabok sa...
Ayan mga boss, yung update natin dito sa San Gabriel Project. Ayan, yung nagawa natin. Tapos plastering naman dito sa master bedroom.
Tapang.
Yung yero wala pa.
Baterya.
Hindi dineliver yung yero natin. Baka sa Monday na lang siguro.
Naka-hygiene na ako, tinamaan pa ako eh. Ha? Nakaganon na ako, puntay, tinamaan pa ako ng ng manok. Tangina mo yung paningin ko. Manok ko, putang ina, binenta ko one two. Takiyan ko, wala sa ng manok.
Ayan, magpaalam na tayo sa ating mga viewers, subscriber. Ayan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Dito sa San Gabriel Project update. Ayan, habang umiinom yung mga tropa natin ng Emperador Lights. At maraming maraming salamat po. See you sa next video na lang po mga boss. God bless po. Ingat!